Ano yan? Hoy! Sandali!
Ako yun yung babae.
Saan yung babae? Ikaw! Hoy! Hala! Claire! Sandali lang! Atras! Atras! Dali! Oh, may lalaki! May dalang itak! Hala! Uy! Takbo muna! Delikado to! Galit na galit! Dali! Oh! Dito, Claire, oh! Ay, mga idol. Uy! Nabigla ako ba? Uy! Hala! Uy! Sila, Claire, oh! Ayun! Sandali! Sandali lang! Uy! Tumakbo pa talaga kayo! Nagpapahinga na kami ni Claire ngayon, pero parang may nakita kami something. Kaya ngayon, kahit umuulan ngayon, babalikan namin yung area. So Claire, mag-ingat ka. Ha? Mag-ingat ka. So ayan mga idol, kahit umuulan ngayon, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kahit mabasa man tayo, para sa inyo to. Kanya, ano mga idol, mag-subscribe na kayo at huwag kalimutan, i-click niyo ang notification bell para lagi po yung update sa lahat ng mga bago nating mga upload. Tara. Claire, sandali. Dahan-dahan lang sa paglakad. Baka makit, baka maano ka. Mapahamak ba? Mag-ingat ka. Malakas na yung ulan eh. Nababasa na nga ako eh. So yun mga idol. Ngayon pabalik kami. Papunta kami doon sa na, kung saan nakita namin yung babae. Uy. Hmm. Claire, sandali lang Claire. Parang may nakita ko dito. Wala ka bang napansin? Parang may tao dito. Hindi. Wala ka nakita dito? Parang may shadow.
Pero parang,
Parang may shadow ba? Parang may tumakbo papunta doon, oh.
kaya nga eh. Ito ko papasok ko.
Oo, mag-ingat ka ha. Tawagan mo lang ako. So ayan mga idol. Hala, basang-basa na yung camera ko. Lakas na naman ang ulan ngayon.
Pero dito, Toy.
Oo, sige. So ayan mga idol, kahit ulan ngayon pero patuloy pa rin kami sa, sa pag-vlog. Para sa inyo to kasi mamaya aalis na kami dito. Kung wala kaming uh, kung wala kaming makita ngayon ni Claire Creepy po, kahit basa po kami ngayon para sa inyo to, sakripisyo. Kung wala kaming makita ngayong hapon na to, uwi na kami, ha? Sana makita namin yung babae at makausap namin yung personal para gusto kong makatulong. Baka kailangan niya na pagkain, pera, para matulungan po natin kahit pa konti-konti lang, no?
Hoy! Claire! Ano yan?
Choy, Choy!
Hoy! Sandali!
Ay, ako yun yung babae.
Saan yung babae? Ikaw! Hoy! Hello! Claire! Sandali lang! Atras! Atras! Dali!
Bakit?
Oh, may lalaki! May dalang itak!
Ha?
Hala! Uy! Takbo muna! Delikado to! Galit na galit! Dali! Oh! Dito, Claire, oh! Ay, mga idol. Uy, nabigla ako ba? Oh, yung lalaki mga idol, galit na galit. May dalang itak yata o pamalo. Sinabunutan si Claire. Yung buhok mo. Okay lang.
Oo nga eh. Choy!
Uy!
Ano?
La! Sige! Ah. <clears throat> Ha? Ha? Akala mo ikaw lang magaling?
Ay, parang nagsiselos ako yung babae ko eh.
Ha? Parang nagsiselos?
Sabi niya, bakit ako nandito?
Kaya sinabunutan ka?
Itong ano ko.
Walang hiya yun. Hindi niya alam, Claire, nakasama kita sa pag-vlog. Siguro baka
Uy, bakit nagsiselos siya? May jowa naman siya, oh.
hindi natin alam. Hindi. Sa palagay mo, bakit siya nag, nag, uh, nagsiselos? Baka may gusto sa akin yun.
Oo nga eh.
Ha?
Sinama mo ako dito, kaya siguro nagalit yun.
Akala niya siguro, Claire, makakaisa siya. Tara, magdala tayo ng ano, pamalo din. Labanan natin sila. Huwag tayo magpapadaig. You know, kumuha ka dito. Ayan.
Walang yan, babae to.
Sige, dito ka dali.
Maldita yung babae, Choy.
Kaya nga eh. Dito, Claire. Hello.
Pero,
Uy! Sige. Ha?
Choy, Choy, may itak yan.
Ha? Uh, mm. Ha? Halika. Huwag tayong magpapatalo, Claire. Tayo dapat ang manaig dito, hindi sila. Ha? Mga walang hiya kayo. Sige. Huwag tayong matakot.
Hmm. Oo ha. Gusto lang namin tumulong, tapos ganito.
Kaya nga eh. Gusto namin makatulong tapos kayo naman yung galit. Dito, Claire, dito. Huwag tayong magpapatalo sa kanila.
Sinabunutan ako ng babae.
Ha?
Sabi niya, bakit daw ako nandito? Bakit daw ako sama ng sama?
Yung sabi, yung sama, ay yung, yung, yung sabi ng babae, bakit daw nandito ka?
Oo. Oo. Oo, bakit daw ako sama ng sama sa'yo?
Tara. Try natin dito. Akala nila.
Sino daw ako na babae?
Ah, nagsisilos nga siya.
Oo nga eh. Siguro may gusto sa'yo, sa'yo yun.
Ha?
May gusto sa'yo yun.
Tara.
Sayang, napakaganda naman niya.
Hmm, may, may asawa na yun eh.
Kaya lang, kaso, may lalaki po, nagsisilos pa rin siya.
Hindi ko alam, Claire. Baka gusto niya talaga, baka may gusto siya sa akin.
Napaka-ate ko. Oo.
Kaya nagalit siya nung sinama kita dito.
Oh, oh, tingnan yung mga idol, oh, napakadumi ko na. Oh, oh.
Binabunutan po ako ng babae ko mga idol. Ang sakit ng ulo ko po. Sabi niya sa akin, bakit ako sa kama ng sama ko dyan?
Ayan. Bahala na. Kasi baka ma ma masira yung camera ko, ba mabasa.
Ang babae. Haba pa ng kuko niya, oh.
Oh. So ayan mga idol ah.
Ma- Ano pa? Oh?
Kahit ah uh, ano, hala, ano yan?
Oh.
Nakalmot ka?
Kalmot ng, oo.
Walang hiya yun.
Ang haba ng kuko.
Sinaktan ka pa ng babae? Kinalmot? Tapos sinabunutan yung buhok mo, nagka, ano na oh.
Oo, haba.
Wala na sa ayos.
Wala na. Sakit ang ulo ko.
So yan mga idol, hindi namin inaasahan na gusto naming makatulong pero kami pa yung mali. Sila pa yung nagalit at parang nagsiselos yung babae, no? Kasi sinabunutan si Claire Creepy. Yun yung pagkakaintindi namin at nagalit at bigla namang umatake yung lalaki, nag-aabang lang pala, no? Baka nag-ano sila dito mga idol, nag-ana-ana ba?
May ginagawa yun, Joy.
O may ginagawang kababalaghan at hindi natin nahuli. <laughs> So sayang, sayang yung pagkakataon na hindi natin nakita kasi maganda kasi videohan, maganda sa mata. Yun po talaga ang totoo ha. Hindi naman sa bastos pero relate naman po tayo, di ba?
Yung lalaki nakahubad.
Mm. Yun naman kasi nakahubad yung lalaki.
Nakahubad pa kasi yung lalaki.
Hindi namin nakita pero siguro may ginagawa silang kakaiba dito. Hindi hindi namin nakita. Yung lalaki nagalit pa nga, pinapalo-palo yung mga damo dito at hindi naman ako na, na ano, at talagang talagang ano, lumaban tayo. Pero umalis sila dito. Yan. Yan yung vlog natin. <laughs> Medyo nakakainis, nakakatakot, at medyo kinakabahan tayo at napapagod din. Kahit basa tayo sa ulan mga idol, pero patuloy pa rin tayo. Kahit napahamak na tayo, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kahit maraming ahas dito, mga aswang, pero patuloy pa rin tayo. Huh, sakit ng kamay ko ah. Na ano dito eh.
Ay, tignan mo itong babae, kita mo.
Na ano ba?
Pag ganun.
Ha?
Pag ganun.
Anong yung babae?
Pag ganun ba? Oo, pahubad.
Oo.
Diba?
Kaya nga eh.
Tapos yung lalaki, oo nga eh.
Nakahubad yung lalaki sa ano ba? Baka may ginagawang kababalagan eh, nag-ana-ana eh.
May ginagawa yun, nagpapasarap yun dito, Joy ba?
<coughs> Mm-mm. Nagpapasarap yun, Claire. Muntik na nating mahuli. Pero hindi natin naabutan talaga kasi nakadetect na ba na malayan na nandito na tayo. <laughs> Ah. So yan mga idol. Medyo basa tayo, no? Medyo masakit yung ulo ko. At napapagod din ako minsan. At umuulan pa ngayon, pero sa vlog na to, Uh, kayo na po ang humusga, wag naman niyo akong i-bash kung medyo gan ganito ako mag magsalita, medyo bastos, pero mga idol, yun po talaga yung totoo, no? Pero hindi naman namin inaasahan ni Claire na makita namin dito yung babae at yung lalaki na parang may ginagawang kababalaghan. So kayo na po yung humusga sa vlog na to. So ngayon hanapin namin, palagi na lang kami naghahanap. So palagi naghahanap, palaging pabalik-balik na yung vlog natin, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog, pag-update para po sa inyo to. Uy, ano yun? Ang vlog na to mga idol ay para sa inyo to. Ha? Kahit nga umuulan, kahit basa yung camera, pero tuloy pa rin yung pag-vlog natin. Parang may naamoy akong kakaiba dito. Parang amoy malangsa. Parang amoy, parang amoy dugo. Dito banda oh. <coughs> Parang dito banda. So grabe. Wala ka nakita? Diyan ka muna, maghanap ka dyan at dito ako.
Saan kaya naman?
Basta, nagtatago lang yang sila. Whew. So, yan mga idol, sa vlog na to ay siyempre sobrang intense, sobrang nakakapagod at medyo kinakabahan din ako. At hindi ko inaasahan na sabi ni Claire, galit na galit daw yung babae sa kanya. Sinabunutan, may kalmot pa nga siya sa kamay, kita nyo naman. May kalmot siya, kinalmot siya, nagalit sa kanya yung babae. Siguro, sabi ni Claire, nagsiselos daw dahil nandyan daw siya kasama ko. So mga idol, kayo na po ang humusga. Ano kaya ang naramdaman ng babae? Bakit siya ganun? So it means may gusto siya sa akin, di ba? Hindi, hindi naman siya pangit. Maganda naman ang buhok niya, katawan niya. Sabi ni Claire Creepy, maganda din. Pwede naman nating jojowain yun. Ano? Pero kahit may asawa siya, pero respeto pa rin tayo kasi may asawa siya or jowa. Kaya ang gagawin natin, kung mga aswang man sila o may kakaiba silang ginagawa dito, yun na lang yung i-focus muna natin. Kaya samahan niyo ako ha. Tara, baka makita pa natin sila dito. Saan sana kaya sila pumunta? Dito, Claire? Wala?
Parang may narinig ako na kanina.
Ha?
Parang boses na. Siguro tingnan mo pa rin yung ginawa, ginagawa nila ito.
Parang may boses ka narinig?
Oo.
Uy!
Parang masasarapan ako.
Parang may, uy, parang may something nangyari.
Nila.
Saan kaya banda yon? Para makita natin.
Dito may na.
Sayang eh, nandito na tayo sa gubat.
Hinanap ko sa ilalim.
Baka dito, hindi mo tiningnan dito?
Diyan, hinanap mo dyan. Parang dito lang banda, oh.
May narinig daw siyang parang boses na parang sinasarapan. Grabe naman yung ano ngayon mga idol ah. Yun.
<clears throat> Parang may naano din ako. Parang may nakita din ako. <clears throat> Oh. So wala tayong magagawa, Claire. Kundi maghanap tayo ng maghanap.
Nagtatago yun kasi parang ano,
Tayo natin dito, Claire.
nadisturbo kasi yun tayo.
So ngayon mga idol, hanapin namin. Hanapin namin dito.
Hanapin natin ito eh.
Tara, Claire.
Parang may boses talaga parang nasasarapan.
Oo. Saan mo banda nakita? O narinig?
Dito. Dito.
Doon?
Oh.
Mag-ingat ka sa mga damuhan na baka may mga ahas dyan. Delikado.
Delikado.
Delikado, may ahas.
Dito pa talaga nila ginagawa yung ang pangangailangan ng katawan nila.
<laughs> May narinig kang kakaibang boses na masarap.
Oo nga eh.
Parang nasarapan.
Oo. Parang nasarapan yung babae.
Di, dito banda?
Oo.
Uy.
Tinuloy pa rin nila yung ginagawa nila talaga.
Ah.
Kasi ngayon, umuulan.
Kaya nga eh.
Walang mga, walang disturbo.
Malamig yung panahon, Claire.
Oo nga eh.
Kaya ngayon hahanapin natin dito.
Walang pinipili yung dalawa.
Oo.
So dito sa banda na to, parang may narinig ako na boses na parang umuungol. Parang may ginagawa, nasasarapan.
Oo. Saan banda?
Dito, dito. Dito.
Doon.
Oo. Hanapin natin dito. Dito yun.
Tara.
Dandahan tayo, Choy.
Dito, dito. Try natin dito, Claire. Huy! Hala! Huy! Sila, Claire, oh!
Hala!
Ayun! Sandali!
Talaga dito talaga, Choy!
Sandali lang! Huy! Tumakbo pa talaga kayo, ha? Mga walang hiya kayo. Dali, Claire! Dali! Ah, aray! Oh.
No, sabi ko may boses na.
Sayang hindi. Nahuli natin pero nakatakbo. Oh.
May boses na na. Ng babae na parang ginaganahan mga idol.
Baka nandito.
Tinuloy pa rin talaga nila ang kanilang ginagawa. Ano kaya yun?
So yun mga idol. Wala, Claire. Wala. Hindi mo nakita. Talagang hindi, na, hindi namin sinasadya mga idol, ha. Pasensya na. At hindi namin mahuli-huli ang na, napakailap nila. Talagang tumatakbo sila dalawa. Huh. Dalawa na kami ni Claire dito naghahanap pero ang bilis nila magtago sa area na to. <clears throat> Sumasakit na yung likod ko. Ano, Claire?
Napakaulan pa naman.
Balik tayo doon, Claire.
Napakaulan naman, Choy.
Mm, tara. Balik tayo, baka bumalik sila doon sa kanilang pinuntahan, tagpuan. Dito. Dito, dali. Ha?